Good morning, good morning mga kabayan, ano? Nandito na naman tayo sa Ilumina Estate. Ayan na, uh, update lang natin tong ano. Dahil malapit na ang matapos. Yan. Siguro pintura na lang kulang ito. Yan, no? Patapos na to eh. Ah, yan. Tanong-tanong tayo rito. Ating mga kababayan. Ano sa target ani, boss? Ano sa target, boss?
Oh, to may kuan rin engineer.
Two months pa, no? Hmm.
Kung man sini.
Ako lang ko ano.
Ang kuan ko ready ka di pa dito kay daghang inspection.
Ara inspection? Kapong po.
Para ang paringanan ang taptaparan kailangan pa man nag approval sa kan. Ang likon dyan ang lang gusto ba.
Ah, oo. Ay, no. Oh, ah, sarado. Yan. Ready to, kana, ready to ceiling. Yan. Si gamit mo, gypsum board? Gypsum board ba, no? Ah, gypsum board. And uh, lapit na. Tapos, update lang natin. Yan. Ang mga pintuan. Ceiling. Yan. Hindi muna tayo papasok kasi may nagtatrabaho. Dito lang muna i-update natin. Pag tapos na talaga, yun. Kasi bawal yan sa ano. Kasi may nagtatrabaho. So ngayon, uh, ito. Ito yung tapos. Yan. Ito na yung harapan. Yan. Yung bahay na yon, yung malaki. For sale yun. Two story. Tapos ito. Ito na siya, no? Mayroon na siyang carport.
Yung ceiling niya ready, ready na. Yan. Yan ang update ng ano no, ng bungalow type. Ano siya? Ah, uh, Cuatro aguas yung uh, roofing niya. So yan ano. Ito sa kabila, two story, dito bungalow type. Yan. So yan lang muna ang update ano. Okay. Bye bye.
Two thousand years later.
Good morning, good morning. So nandito na naman tayo sa in-update ating bayan, no? Yan, papasok tayo sa loob. Yan. Meron na ceiling. At saka dito sa loob, yung mga wall ay namasilyahan na, na rin nila. Pati yung uh, ceiling, namasilya sila. Yan, pati ron sa uh, counter uh, kitchen. Yan. So, ang dami nila na may mintura, no? Pati wall dito ng mga bricks ay nalagyan na rin nila. Kita nyo naman yung mga kisame. Talagang uh, mga expert na mga pintor. Yan, mamasilya sila pati sa labas. Dito sa outside ceiling, may napansin tayo, naglalagay sila ng latest na tinatawag na spandrel. Yan, spandrel yan, ano? Yan, napakaganda niyan. Yan yung mga uso ngayon. So, hindi talaga pahuli sa uso yung mga taga Santos Land. Dati, ang nilalagay nila dyan ay mga ano lang yun, yung tinatawag na fiber cement board. So, ngayon, spandrel na talagang napakaganda. Napakaganda yung spandrel na yan. Sulit. Kahit na umulan uminit, ay talagang uh, matibay yan. Matibay yan ang uso ngayon, ano? Yan. Kung nakikita natin, talagang uh, napakaganda. Napakaganda tingnan. Tibay. So, ito yung labas. Kung nakikita natin, ay hindi pa tapos na pipinturahan. Pag napinturahan na yan, talagang napakaganda tingnan yan. Yung bungalow type na ito. Talagang sulit na sulit to tingnan. Sa mga gustong mag-inquire, pakibisita na lang itong page na to at saka huwag kayong mag-atubiling magtanong para ma-assist namin kayo ng mabuti. So hanggang dito na lang, ito si Lino Boy, ang YouTuber ng bayan.